Guys, may problema kami. Ito, oh. <laughs> Yung mga langgam. So, tirinay ko kasing sementuhan yung bahay nila.
Dalawang beses na yun.
Ayan oh. Tingnan nyo. Talagang nabutas pa rin talaga nila. Tinakpan ko na yung bahay nila eh. Nilagyan ko ng plastic tsaka bato. Tapos ganyan oh, nabutas pa rin nila. Pure na semento to eh. So, sa mga may alam dyan, paano po ba mga technique dito para mawala na yung langgam dito? So, feeling ko kasi yung bahay nila at yung daanan nila nandito. Kasi may butas yan dyan. Ayan. Dito rin sa kabilang kwarto. Parang magkadugtong yan eh. Ito yung isa oh. Tingnan nyo guys. Ito. Ito yung isa oh. Ayan. Yung bahay nila. Sinemento ko rin yan. Ayan. Pero to, hindi pa nila nabubutas. Dumadaan lang sila. Pero ang galing nila kasi yung crack oh. Hindi ko alam kung sila may kagawan yung crack na yan eh. Ayan oh. Ayan oh. Feeling ko dito, feeling ko dito guys, hindi pa nila nabubuksan. Diyan, dalawa butas niyan eh. Ayan sila oh. Kasi ang hirap dito, may bata. May bata kasi kami kasama, kinakagat-kagat din kami. Kinakagat din siya. Yung tipong kasarapan mo ng tulog, tapos nakagat ka ng langgam. Diba? Ayan. Tips naman dyan guys. Kung ano yung mga diskarte para mawala yung mga langgam. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ang galing oh. Saka nakakuha ng pagkain niyan. Ayan oh.
Heyo, bye-bye!
Sipag ng mga langgam oh. Ayan oh. Nagbiak.
Bye-bye!
Ayan oh. Nagbiak. Pare ka na ako magalawin. Ayan oh. Yung nagbiak. Ayan oh.
Close the door!
Parang lumaki pa tuloy yung bahay nila eh. Ayan oh. Ayan. Saludo sa mga langgam, masisipag sila. Ayaw ko sana kayong guluhin, kaso nga lang nananakit kayo. <laughs> Mapanakit kayo eh. <laughs> Ayan. Sana po, ayan.
Paggabi, naglalakbay sa higaan.
Sana po may mag-comment no, na makatulong sa problema namin. Napakalaki ng problema ko <laughs> sa mga langgam na to. Ayan no. Ayan, hindi tumalab yung sesementohan yung bahay nila. Hindi tumalab. Any recommend? <laughs> Any tips recommend naman dyan guys kung anong magandang gamitin para mapalayas itong mga ito. So yan, salamat sa inyong panonood. Naway mayroong mag-comment at makatulong sa munti kong problema.